Di ko na marinig sinasabi mo, di na nga umabot dito sa kinalalagyan ko. Hindi pa nakatabi ko yung plano, Super Panaya, di nahihinto. I perform here some ground show. What you call us natin? Akin ay hindi problema, hindi pa nakikita. Y'all ready?
Can't stop anymore, can't stop anyway. Nobody stop bring the fire. Di na matatanggi. Ikaw lang aking hinahanap. I do love you, I do love you. I need you, I need your love right now. Right now, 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 now. Di tumigil. Right now, now. I need you, I need your love right now. Nanliligaw sa'yo. Must take it home, but I still just keep saying this song. Listen to me, baby. Ginawa mo ang mundo ko ay kontrolado. Kung takot mukhang malabo. No, I can't fake this one out. Don't stop anymore. Can't stop anymore. Di na matatanggi. Ikaw lang aking hinahanap. I do love you, I do love you. I need you, I need your love right now. Baby, you, you, I'm gonna play now. Nobody, coming down is your
Wish Music on Wish one oh seven five. Wish one oh seven five.
Sa mga titig na tutunaw, ikaw ang mundo ng araw. Oh yeah, baby, you can touch yourself, can we do the no no kiss? When you move it to me, just let me know when you're ready. Di na maghanap ng iba, ikaw lang ang pinakamaganda. Ikaw lang gusto makasama, yeah, you're my baby. I see me and you.
All the way from Kaya. Let's all welcome Angela. Come on. You say you're the one I want. I can't live without your touch. I know you want so much, so much, so much. Come over here and talk about our feelings. Shed off your tears, now my baby. Hey, I see you. Cause I'm way too into you. Baby, I don't know I can stand the time just to make you mine, make you feel. 'Cause I wish I was myself with you. Over with you, getting closer with you, baby, baby. Just in my night, you know it's not. We can do so, so we go all night.
And we are back on the Roadshow on Wish one oh seven five. We are live from the Wish one oh seven five bus at Eighteen Centris in Quezon City. Quite the concert crowd that we have right here. Hello to all of you tuned in through the radio, our Wish one oh seven five app, our Wish website, and on TikTok Live. Hello to all of you. Let's go on and bring them out. This is the Roadshow comeback of Pablo and Josue. Hi, guys!
Hello,
Hello, hello.
kamusta?
Grabe yung support ng mga eighteen sa labas. So baka gusto niyo bumati, guys.
Oo nga po eh. eighteen, hotdog! Kamusta kayo lahat?
Grabe, nauna, nauna pa raw sila eh.
Ay.
Yeah, nauna pa sila sa Wish Bus. So today, we will be referring to you as Rad Kids. So first things first, paano ba nagsimula yung duo na yan? Pero syempre, alam naman ng lahat na you both are siblings. So maybe you can tell us how that came about and gaano ba kadali or kahirap na makatrabaho yung kapatid mo?
Ah, yung Radkids po actually, parang ano po yun eh, nung hindi pa po ako nag-start maggawa ng music, parang nung pinaplano ko pa lang lahat, parang Radkid lang po siya. Yun, yun po sana yung magiging artist name ko.
Mm-hmm.
Pero sabi ko, wag na po yan. Gusto ko yung mas bagay sa name ko kasi para Tagalog na Tagalog, kinuha ko na ng Josue. Tapos yung Radkid, parang naisip ko po, naisip ko po siya na para sa amin na Radkids na lang po yung ano, if ever na meron kami ano.
Mm-hmm. Na-collective na siya.
Hmm, opo, correct.
Actually, hindi lang po siya music. Parang multifaceted. A lot of things.
Hmm.
Meron din po um, artist, uh, graphic design, and all. Kasi po kasama namin yung buong family ko sa, sa Rad
Hmm.
Wow!
Kids. Parang ano po siya eh, parang kumbaga lifestyle ba? Ano ba? Yung mga collective na mga movement, oh, movement.
Movement. It's a movement.
Solid. So, family affair pala ang Rad Kids. And speaking of the rest of your family, supportive ang parents. They're actually here watching you guys.
Oh, actually, nagulat nga po ako nandito sila.
Surprise pala yun.
<laughs> Surprise daw.
Alright. And talagang naging surprise to all of the eighteen and the Hotdog na meron kayong collaboration because no one knew that you were going to drop one. So, why now and bakit naging matagal?
Bakit nga ba matagal? Siguro, si, ah, sa part ni Josue, busy rin siya. Actually, nag-release siya ng mga sarili niya kanta. Pero for the longest time, siguro, na-enjoy ko naman yung ah, working with all the members ng S B nineteen. Ah, siguro, ilang, mahigit limang taon kasi syempre kasama yung training days, ah, tapos yung limang taon na magkakasama kami. Natutuwa naman ako sa mga ginagawa nila. Pero siguro ngayong taon, parang sabi ko, ano eh, it's overdue na eh. Parang ito na yung parang oras para ipakita kung sino ako.
Mm.
Bigyan ko naman ng time yung sarili ko na uh, ipadinig sa mga tao yung mga awitin ko. Kasi marami rin ako gusto sabihin. Apart from the story that I, um, I am in with S B nineteen, with my brother, uh, meron din akong sariling story na gusto kong uh, ipahatid sa mga tao na nakikinig sa, sa mga taga-suporta ko.
Mm.
Kaya, ayun.
True that. And sonically, gaano ba kaiba or how different is Pablo, the S B nineteen member, and Pablo as a solo act with Rad Kids?
So, totoo lang po, ah, I think wala namang pinagkaiba. Bukod sa lima kami, pag, pag sa S B nineteen, this time ako lang po. Yung story ako, syempre yung magdadrive naman ng tunog ng music is yung story na gusto ko sabihin. So, wala, hindi naman po siya bound ng any genre na ito lang, ito lang.
Mm-hmm.
Pag ano yung na-feel ko dun sa story ako, yun po yung ipapahatid ko. And yun din yung mararamdaman ng tao sa instrumentation, pagdating sa, um, sa, mga, sa lyrics, ganyan. So, yun.
Josue, for you, gaano ba kaiba rin yung pagtatrabaho mo with S B nineteen and with Pablo kapag Rad Kids kayo?
Um, siguro same lang din po kasi wala naman po siyang, parang wala pong kinikilingan na genre.
Ay, kinikilig.
Kumbaga,
Deep words.
kung mga ano po yung nafe-feel that moment na nagagawa, yun po yung gagawin. Parang same lang.
True that. How about naman for the vision for, of course, Pablo and Rad Kids? Kasi alam naman ng lahat, you're the visionary when it comes to the group. So for this naman, for your solo endeavor, what is, you know, the overall goal?
So, ako po kasi, yun nga, katulad sa na, nabanggit nyo, movement siya. Parang it's an ideology na gusto kong tumatak or ma-instill sa mga tao. Kahit di na nila maalala si Pablo. Pero pag nadidinig nila yung mga kanta ko, yung awitin ko, parang dala-dala nila yung lakas ng loob, yung Yung, di ba, kinuwento ko yung journey ko through my music. Gusto ko na kapag nakikinig sila nun, mapupulot nila yung, yung kung may learnings pa na natutunan, uh, lalakas yung loob nila, kung may mga gusto kong gawin sa buhay, um, yung mga pinagdaanan ko, yung mga mistakes ko, natuto, matuto sila doon kahit di pa nila naranasan.
Mm-hmm.
So, yun lang talaga, yung parang tumatak yung mga salita na sinasabi ko and magbigay ng lakas ng loob sa kanila na gawin, pursue yung mga bagay na gusto nilang gawin sa buhay. Kasi yun na yun eh. Parang, eh, yun na yung fulfillment na meron ka as an artist na yung makita mo na yung mga awitin mo, talagang sinasapuso ng mga tao, talagang nabubuhayan sila or parang nagiging inspirasyon nila pagdating sa mga kanya-kanya nilang buhay.
Very beautifully put right there. So music para maging mas determinado yung mga makikinig.
Mm.
And Determinado is the first song that you have for us this evening.
Yeah.
So are you ready to warm up the Wish one oh seven point five bus and reach out right here on the Roadshow?
Yeah, go!
Yeah.
Alrighty, so without further ado, wishers, here's Pablo and Josue with Determinado.
Wish one oh seven five, right here Pablo and Josue with your newest hot song, that was Determinado. And I know that same fire, determined kayo to achieve so many goals this twenty twenty-four. So guys, please tell us what to expect from you this year.
Napakadami ni-expect uh, sa taon na to. Sabi ko nga kanina, uh, taon, taon to ni Pablo. Yun, yun ang sabi ko. Parang sabi ko sa sarili ko, taon mo to, kailangan, kailangan pukpukan. Pukpukan ng support. Kaya, kaya, madami, madami talaga silang aabangan kasi hindi lang pagdating sa musika yung gusto ko ipakita. Ipakita kung ano yung nangyari behind everything that I do. And yung matagal na hinihintay na ng mga hotdog, ng mga, <laughs> mga tao na sumusuporta sa akin, nakikita nila kung saan ako. Walang halong echos. <laughs> Ganun.
There you go. Spoiled na spoiled ng mga hotdog. And for you, Josue.
Ah, pahingi lang po sana isang araw sa taon. <laughs> Hindi po, ah, ganun din po. Ah, ah, magla- sana po makapaglabas ng E P this year kasi ah, last year parang isang song lang po yung na- nailabas ko. Pero actually marami pong naka-ready na songs. Pero ah, hopefully this year po matapos ko sila lahat.
There you have it. So, i-manifest natin yan. Live on board the Wish one oh seven five bus. And I know with the support of the Hot Dog and A'TIN, alam kong kayang-kaya niyan maabot this year. So any message na lang for everyone, not just here, but those listening from their own homes, their phones, and online. Go, guys.
Ah, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa amin, pati sa kuya ko. Ah, pati sa mga alagad, shoutout sa inyo, kamusta kayo lahat? Yun lang po.
Ako rin, maraming maraming salamat sa inyo. Ah, ito na yung matagal na hinihintay natin. Ito rin yung parang pasensya ko sa sarili ko. <laughs> So, pasensya na, oh, ngayon taon na na. Maraming maraming salamat sa pagsuporta, sa pag-antabay niyo sa akin kahit na matagal niyo na itong hinintay. Limang taon, ito, ito na. Ah, maraming salamat.
Ayan, na-specify na nila mga eighteen ha. So mahirap mabuhay sa maling akala. So ayan, totoo, totoo na. And with that, closing off their set, here is Akala, Radkidz, Pablo, and Josue on Wish one oh seven five.
Go. Paabot naman ng alak, alak, pero wala, wala, wala ng dapat, sakit na ba na nararapat, pero please isa pang shot. Gusto ko bang malasing ng todo para makatakas sa realidad? Alam kong hindi ito ang sagot, nais lang maabot ang alapa. Bakit ba ang dami-dami taong gustong kunin ng sarili tapos ka pa tumali? Pag sinabi mo lahat ng yan ay makakaya at lilipas din lahat, halika nga dito pare. Buhay ay ganyan talaga, mahilig siya manghilab pababa, sakyan mo lang hanggang magsawa. Di mo rin naman makukuha, matututunan kung paano abutin ang mga tala.
Tuloy ang pag-ikot ng mundo, eh, kaya itagay mo. Bukas babangon rin naman tayo, eh, pero di lang sa ngayon.
Mawawala sa walwala at mga problema.
Alakala, mawawala sa walwala at mga problema. Alakala, alakala, wala at mga problema. Alakala, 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 wala at mga problema. Unang tikim pa lang, di ko na nagustuhan. Kailangan ko pa bang isama yan sa pagkakataon ko na matutunan? Kulang na, kulang pa ang aking kaalaman. Puso'y nalalaban, di ko na nga alam saan papupunta. Siguro nga ito lang ang sagot, yeah, juice, juice, juice ko po. Di ko na malaman ang gusto nyo. Gusto ko lang subukan na maging ako na walang panghusgas ng mga mata nyo. Di nakala, mawawala ang bahala. Buti ba rito may tama, pare puso. O pare, tingnan mo, tuloy ang pag-ikot ng mundo, yeah. Kaya itagay mo, bukas babangon rin naman tayo. Darating ang panahon,
Mawawala sa walwala
Lahat ng aking problema, alakakala, kumawala sa walwala. Lahat ng aking problema, alakakala, alakakala, wala lahat ng aking problema. Alakakala, alakakala, wala lahat ng aking problema. Yeah, alam ko alam niyo to. Kanta mo, itong taon na to para sa atin itong lahat. Kaya dyan, taas nyo, yung mga nasa bahay. Sabay-sabay tayo dito. Samahan niyo kami dito. Let's go!
Mas mabuti pa na tama mo'y magkamali. Mga bagay-bagay na iniisip mo ay hindi.
Ang realidad, katotohanan mo ay umiilik. Ang sa iyong isipan at ang buksan sa iyong mga akala.
Here we are at Wish one oh seven five, Wishers Pablo and Josue with Akala. Thank you guys for joining us. Till next time, and with that, Wishers and David, we move on to even more of your favorite hits here on Wish one oh seven five.
We, may isa pa yun eh. Release pa yan. Malaga ko. Ay, hindi. Magsisolo siya. Magsisolo. Ano, ano yan? Wala, hindi na pa makinig sa atin.
Wish one oh seven five.